Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time na nanonood, please click mo na yung JERIMIE'S TV Manila. Anyway guys, wala naman ito, libre lang, tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So topic natin ngayon po, today's reflection. Ano nga ba ang Kingdom of God? O yung kapangyarihan, yung lakas, yung power ng ating Panginoong Jesus. So pag kinonvert mo yan sa ating human being dito sa lupa, ito yung mga taong politician, number one yan, di ba? Kasi unang-una, sila yung may hawak ng gobyerno, sila yung nilalapitan, sila yung powerful, at sila yung nagpapatupad ng mga batas o mga polisiya para sa nasasakupan. Lalo kasi puro mga world leader yan, guys, di ba? So, bukod dyan, siyempre yung mga businessman, marami silang kapangyarihan na kung saan ay nagagamit din nila ang kanilang pera para sa mga under sa kanila, sa mga taong mga empleyado nila. So, sa politician kasi guys, unang-una, di ba, marami sa atin dito yung mga political dynasty na tinatawag na kung minsan matagal na sa pwesto sa gobyerno, lalo na mga gobernador, di ba? Mga vice governor, mga mayor, talagang ayaw nilang bumitaw dyan sa pwesto. Kahit na matagal na at hindi na sila karapat dapat, ayaw pa rin kasi masarap nga. Masarap nga at ang habol nila ay mga kapangyarihan, di ba? Kasi nga naman, Diyos ka ng mga tao at talagang lahat napapasunod mo at lahat ay nakokontrol mo. Kaya kung matatapos na yung term ng isang politician, ililipat, di ba? Halimbawa, yung lalaki, yung gobernador, mayor, congressman, councilor or chairman, ililipat lang sa kanilang mga asawa, mga anak, basta sa kanilang mga kamag-anak. Dahil nga dyan sa kapangyarihan na kanilang hinahawakan. Kasi nga talagang kontrolado mo lahat, di ba? So, kagaya niyan, kung halimbawa, yung may sakit ka, di ba? May sakit ka naman, yung dominance mo ay nakasalalay sa mga doktor, sa mga taong tutulong sa'yo, di ba? Ganon din, pag nabaon ka naman sa utang, ay talaga na mga yung taong pinagkakautangan mo ng loob ay makokontrol ka niya. Kasi nga, na-dominant ka niya. Siya na yung, kumbaga, nagpapaandar sa'yo, di ba? Hindi kagaya ng ating Panginoon Yesus sa kanyang turo, di ba? Ay yung magsisi ka para sa kaharian ng langit, di ba? So, iba sa tao, malayo-malayo ang kanyang turo. Kaya nga nung dumating dito siya sa lupa, di ba? Puro yung humility o yung kanyang pagka-humble. Kaya sabi sa ikalawang Timoteo chapter 1 verse 7, sapagkat ang Espiritong ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. So, yun guys, di ba, napakalinaw. Binigyan tayo ng lakas ng loob ng Diyos. Kaya nga, pag may mga nararanasan tayong problema, tumawag lang tayo. Kaya nga, di ba, uso sa atin, lalo na sa mga Christian, di ba, yung kinakanta, yung Come Holy Spirit, para nga maging malakas tayo sa oras ng ating mga kahinaan, di ba? Kaya yung power ng ating Panginoong Yesus, napakasimple lang. Makatao, di ba? Kaya nga kung maalala nyo guys, nung nabuhay siya dito sa lupa, sino mga pinuntahan niya? Hindi yung mga makapangyarihan. Even yung mga church leader, hindi niya ito nilapitan. Bagkus, ito pa nga yung binabanatan niya. Na dahil nga, yung mga church leader noon, guys, mga church leader noon, gusto nila sa kanila yung kapangyarihan. Lahat ng yung sarap, yung karangyaan sa kanila, yung power sa kanila. Samantalang yung under sa kanila, di ba, ay talagang sobrang hirap. Hirap na hirap sa mga palakad ng mga may makapangyarihan. Kaya ang Panginoong Yesus, di ba, binabanatan niya yung mga church leader, yung mga talagang may impluwensya sa gobyerno noong panahon na yon. Pero ang kanyang mga pinuntahan yung mga tao, mga makasalanan. Kagaya nung babaeng nag-adultery, di ba? Na naalo niya. Di ba? Dahil sa utos ni Moises na pag ang babae nahuli, ay kailangan batuhin hanggang sa mamatay. Pero anong ginawa ng Panginoon Jesus? Naaktuhan nila yung babae. Ang dami gustong bumato, pero hindi ginudge ng ating Panginoon. So anong sabi niya? Kung sino yung unang walang kasalanan dyan, ay siya unang bumato. So, walang nangahas kahit isa dahil alam naman nila na lahat tayo guys, na makasalanan tayo, hindi tayo perfecto. So, ang pinapakita ng ating Panginoon dito, di ba? Bagamat siya makapangyarihan, siya Diyos, hindi siya kagad nag-judge. Di ba? Binigyan pa ng pagkakataon itong babae na to para magbagong buhay. So, ibig sabihin, mas umiiral Sa Panginoon yung pagmamahal, mapagkumbaba, makatao. Diba? Kasi nga, God is love nga. Kaya, yun ang pinairal niya nung namuhay siya dito sa lupa. Na magpasa hanggang ngayon, yan ang iniwan sa mga apostol ng San Pedro hanggang sa panahon natin ngayon kay Pope Francis. So, di ba? So, binigyan tayo ng kapangyarihan, lalo na kung nasa pwesto ka sa gobyerno, negosyante ka, manager ka sa isang kumpanya, o kaya tayo bilang isang ama o ina ng ating pamilya na mga anak naman natin sa ilalim. Gamitin natin yung kapangyarihan natin yan ay sa tamang paraan. Hindi para abusuhin, di ba, kontrolin ang mga nasa ibaba natin. Kaya nga tayo nilagay dyan para ilagay natin sila sa kabutihan, turuan sa kabutihan, at sa tamang paraan. Di ba? Kaya binigyan tayo ng lakas ng loob. Kaya ikaw nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman, ikaw na may problema sa pamilya mo, at ikaw na may problema sa pinansya, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal. Kung ikay maniwala at magtiwala, ay tiyak yun, kanyang ipagkakaloob ng ating Panginoong Jesus. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aming vlog, sa aking vlog, na dumaranas, Lord, ng matinding karamdaman. Stage 4 cancer na, Lord. May taning na po sa buhay. Matagal ng bedridden. Gaya ng sabi niyo, Lord, binigyan niyo kami ng espiritu para lumakas ang aming loob sa iyong pananampalataya. Bigyan niyo po ng kalakasan ngayon yung kapatid namin nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman. Ipuhin niyo po, Lord, ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, Lord. Tanggalin niyo po, Lord. Yakapin niyo po ang kanyang katawan. At ganoon din po sa pamilyang nasira na o masisira pa lang, Lord. Ibalik niyo po magandang samahan, pagbigkis-bigkisin niyo po muli ang kanilang pamilya. At ganoon din po sa financial, Lord, na kailangan, kailangan namin lahat. Lalong-lalo na, Lord, yung kapatid namin walang-wala, ultimong pambili ng 1 kilo ng bigas, ng ulam, pambaon sa mga bata, pambili ng gamot at kung ano-ano pa, Lord. I-bless niyo po ang aming hanap buhay. Bigyan niyo kami ng lakas ng loob para mapagtagumpay namin sa tulong niyo, O Lord Jesus Christ. So, lahat ng ito iniling natin sa matamis na pangalan natin, Panginoon Jesus, sa amin. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos at Santo. Thank you very much po.